Pinuri ni Maguindanao del Norte Police Provincial Director Colonel Victor Rito ang ipinakitang tapang, disiplina at pagkakaisa ng mga operatiba. Ayon kay Colonel Rito, ito ay patunay ng kanilang tunay na paglilingkod sa bayan at malinaw na halimbawa ng paninindigan na ipagtanggol ang mamamayan laban sa mga mapanirang elemento ng lipunan. Dagdag pa nito, patuloy na magiging masigasig ang PNP sa pagpapatupad ng batas at sa pagpapanatili ng kapayapaan sa lalawigan, katuwang ang AFP. Ang pahayag ay kasunod ng matagumpay na operasyon ng Datu Odin Sinsuat Police kasama ang SAF, PIU, PIDMU, 1st Provincial Mobile Force Company, iba pang police unit at Marines na nagresulta sa pagkakaneutralisa ng Municipal Top 1 at Provincial Top 4 Most Wanted Person na si Samsudin Usman alias Sami Okrega. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.